Okay, no? Magbabati muna ako ng dito, no? Mag-greetings muna tayo. So, magandang tanghali at magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon po, no? Magandang gabi sa mga nandito sa Pilipinas, no? At sa DMW Dream Makers Worldwide, no? Magandang umaga po sa inyong lahat, no? Una talaga, batiin talaga natin yung umagang umaga para fresh, no? Good morning talaga, no? So, ngayon po ay magandang gabi rin po kay Coach Fernan Santiago at sa ating trainer, no? Thank you so much, Coach Mark Nal Dagasdas, at sa ating host ngayon, no? Si John Michael Lisa, sino ito? Si Lisa, Lisa Sa. <laughs> Oo, yun.
Lienza po, Lienza.
So I'm sorry, no? So, oh, kasi pasensya na po kayo kasi hindi po ako marunong masyado magtagalog kasi laking Bisaya po ako, no? So ngayon po, no, magpakilala muna ako sa inyong lahat, no, kasi maraming mga baguhan na hindi po ako kilala. So nag-share din po ako dati dito sa DMW na kay Coach Fernan Santiago. So ngayon po, ako pala si Christine Atang Alongkaya. I'm 32 years old, isang OFW, 9 years na din sa Middle East nagkasambahay, no? 9 years, no? I'm single mom, no? So, ngayon po, ginagawa ko si Livegood as a full-time dito sa Tacloban, Leyte City. O, dito po ako nagpo full-time kasama yung mga team na Ultimate Empire, no? Na si the founder is Coach Jana Montison. Yung ano namin, yung energetic na coaches nandito ngayon. So, yun po. So, kilalang kilala nyo yun, no? So, no? Sino nag-invite sa akin sa negosyong ito, no? Nakilala lang ko lang siya sa through social media. Walang iba kundi si Coach Glenn Bernal. Siya po yung nagpakilala sa akin ng opportunity ito. Okay? I'm a gold rank, no? Sobrang ano lang ako, kabahan ah. I'm a gold rank, road to platinum. Okay, na gold rank po tayo sa bansang Kuwait. Ginagawa ko lang part-time. So ngayon, naging full-time na po ako dito sa Livegood. So ngayon po, no, so ang mga masabi ko lang po, no, sa as akong isa ka mang OFW ngayon na ginagawa mo si Livegood, no, ako po ay isang OFW, no, 9 years nagtatrabaho sa ibang bansa, walang naipon, walang nauwi na pera. Okay, napag-uwi tayo dahil po sa emergency, no, nagkasakit tayo po tayo doon. Hindi lang ako nakapag-income dito kay Livegood, kundi naging magaling din ako dahil sa product nila, no. Umuwi po ako na may sakit. O, umuwi po ako sa Pilipinas na may sakit. Okay po? Yun po talaga na kailangan natin. Kung naghahanap ka ng right company, Kung naghahanap ka man ng right company, walang iba kundi mag-Live Good ka na. Kasi ito po ang tunay nagtutulong sa mga OFW na kagaya ko. Naghahanap ka ba ng right company? Huwag ka na magduda-duda dito kay Livegood. Kasi dito po, kung isa akong natulungan, what if kaya ikaw matulungan ka rin? Kasi natulungan ako na umuwi ako sa Pilipinas, no? Nag full time, umuwi talaga ako nang wala sa oras, no? Emergency talaga yung pag-uwi ko. Kaysa naman umuwi ako nakabaong na, no? Kailangan natin, wag na kayong magpaduda-duda, wag na kayong patumpik-tumpik pa. Kung wala, alisin nyo yan. Kasi alisin nyo yan dito sa ano natin, sa kung isa ka ng affiliate member, seryosohin mo si Livegood, focus ka, mahalin mo si Livegood, lalo kang i-bless ni Livegood. Kasi hindi ka i-bless ni Livegood kapag hindi ka interesado sa negosyo at hindi ka bibigyan ng tao kapag hindi ka interesado sa ganitong negosyo. Okay? Energetic ba ako? So ngayon, no? Medyo kabahan pero nawala na. Okay. <laughs> No, so yun po, no? Thank you so much, no, sa mga nandito, no? Lalo na sa mga hindi pa member, no? Magpa-member ka na. Dahil sa 3,000 mong pinuhunan dito kay Livegood, no, walang mawawala sa'yo. Walang mawawala sa'yo. Hindi mo yan ikakahirap. Kundi ikayaman mo. Baka makapag-uwi ka pa na may ipon. Yun po. Gawin mong part-time. Oh, wag ka nang, wala kang oras, wala kang time. Time of management. Kung interesado ka, magbago ang buhay mo. Kasi marami na nagbago ang buhay dito kay Livegood. Maraming nang nagbago. Yun ang tingnan mo. Hindi yung ibang tao nagsisira dito kay Livegood. Yung pakinggan mo, yung nagkaresulta dito kay Livegood, hindi yung ibang tao. Panindigan mo, isipin mo may deepest why ka dito kay Livegood. Isipin mo na may, yung bang, bakit mo ginagawa si Livegood? Bakit ba ginagawa ko si Livegood? Dahil po sa pinagdaanan ko. 9 years, hindi ako naging asensado, hindi ako naging mayaman. No, what if pa? Kaya kung dito ko yung nakilala, kung noon pa nakilala ko si Livegood, siguro ngayon, naging mayaman na ako ngayon, no? Pero ngayon lang, ano pa lang si Livegood eh, 2 years pa lang, pero grabing nagkaresulta. Grabing lumabas, no? Isa na ako sa natulungan ng Livegood. Kung walang Livegood, anong nangyayari sa akin? Di ko alam kung anong nangyayari sa akin ngayon. Okay? Napapasalamat ako sa taong nagdala sa akin dito. Kahit hindi ko siya kilala, nagtiwala ako dahil sa 3,000 pesos. Nagtiwala ako sa taong ito. Kahit hindi kami nagkakilala in personal, through social media lang. Kung sino man yung nag-invite sa inyo about of Livegood, mag-join ka na. Kasi ikayaman mo yung 3,000. Ikayaman mo yan. Hindi mo yan ikakahirap. No? Ikayaman mo yan. Yan po ang advice ko, no? Minsan po, yung bang mga OFW na ano, katulad natin, siyempre marami tayong ano, kailangan po, No, advice ko lang sa inyo. Fokusan nyo, mahalin nyo yung negosyo. Yun lang po ang masabi ko po sa inyo. Huwag kayong iparanas nyo naman na umuwi kayo sa Pilipinas na makakain ng masarap na pagkain kagaya ko, umuwi na parang kalabera, parang escalator. No, may sakit na, pero umuwi ako. No, umuwi ako ngayon, mataba na ako, blooming na. No, hindi ba kayo masaya? No? Nagpapasalamat talaga ako diyan. No, sa mga ano kagaya kong OFW. Huwag kayong ma-comfort sa ano natin, yung ating sahod. Alam nyo, 21,000 pesos. No, 21,000 yung sahod natin. Pero puyat, pagod, walang ipon, padala lahat. Kasi alam ko dati na pagiging OFW ko, diyan ako naging mayaman. Yun pala, pagiging OFW ko, nakaabang ang utang. Nakaabang, yun. So, yung pag-join ko dito kay Livegood, never akong nagkautang. Nabayaran ko lahat ang utang ko. Lahat ng problema, nasolusyonan. Lahat ng mga problemang dumating sa buhay ko, nasolusyonan. Because of why? Mayroon akong income na weekly and monthly kahit hindi na ako magiging OFW habang buhay. Iparanas nyo sa buhay nyo na magiging amo naman kayo or magiging social. No, hindi naman natin hinangad yan, pero ibibigay yan sa'yo ni Papa God. Hindi sa man ngayon, pero dumating yung oras na magiging success ka dito kay Livegood. Basta, focus ka lang dyan sa negosyong anong mayroon ka ngayon. Okay, thank you so much, no, sa mga nag ano sa akin, no. Thank you so much, no, sa mga nandito ngayon. Thank you so much, no, sa mga ano, lalo na sa ating trainer ngayong iba, walang iba kundi si Mark Dagasdas, ang aming pinakaano dito sa Tacloban City, no, si sa ating host na walang iba kundi si Coach John Michael Lizasa. No, I'm sorry, hindi ko matigas yung pagdaldal ko, no. So, and sa ating Crown Diamond, the founder of DMW, Coach Fernan Santiago. Once again, I'm Christine at Alongkaya. To be God the glory. Live good is a blessing. Thank you so much and God bless you all.